Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala si Amadeus. Hinihiling ko na mag-imbita kayo ng makakasama habang nakikinig. Dahil hindi ninyo kakayanin mag-isa ang mga istoryang ibabahagi ko ngayong gabi. Magsisimula na ako. Ang mga sinaunang gabunan ng kulaman. Kamusta kayo? Ang tagal kong nawala kasi may mga inuna ko mga bagay na o inayos para sa sarili at sa pamilya ko. Anyway, ayoko na magdrama. Magsisimula na ako. Ang kwentong ito ay nanggaling sa isa sa pinakamatandang manobo na nakausap ko. Parang si Lolo Sembong. Kaso yung kwento niya hindi na natuloy kasi sa kasamaang palad, namatay na si Lolo Sembong dahil sa katandaan. Sumalangit nawa. Kung gusto ninyong makarinig ng mga legit na kwentong aswang, kumausap kayo ng matatandang inabutan ng World War Two. Sobrang dami nilang karanasan. Kaso karamihan sa kanila mga patay na. Uulitin ko, sadya kong babaguhin ang mga pangalan ng mga taong sangkot sa istoryang ito. Respeto sa katahimikan ng kanilang kaluluwa at para na din sa kaligtasan ng mga panibagong lahi.
Hindi ko alam bakit ko pa ito ikikwento. Pero siguro dahil hanggang ngayon, kapag bumubuhos ang ulan dito sa Mindanao, naririnig ko pa rin yung tunog nila. Yung pagaspas na hindi pakpak. Pero parang balat na basang pumapalo sa hangin. Matanda na ako. Nasa dapit hapon na. Ito yung mga ilang linya na sinabi ni Lolo. Mangilid-ngilid pa yung luha niya. Bakas yung paghihirap ng loob pero di ko na yun inusisa. mil novesyentos sesenta y uno, Kulaman Valley, Sultan Kudarat. Bata pa ako noon, labing-anim. Nagbakasyon kami sa baryo ng tatay ko. Mataas ang lugar, puro niyog, saging at amoy ng basang lupa. Ang hangin laging malamig kahit tanghali. At ang mga tao, bihirang magsalita. Bagamat maganda ang lugar, may natatago itong lihim. Sabi nga ng mga nakakatanda, kapag dumilim na, huwag ka nang lalabas. Baka marinig ka ng mga gabunan. Laging binabanggit yan ng mga matatanda noong araw. Hindi ko alam noon kung ano yon. Akala ko alamat lang. Pero isang gabi, nalaman ko kung bakit takot ang mga taga roon na marinig o mapag-usapan ang pangalan nila. Kasagsagan ng ulan noon. Kakakain lang namin. Ang ilaw sa bahay ay lamparang may gas. Papalya-palya ang liwanag nito dahil medyo natatamaan ng hangin. Tulog na rin ang lahat ng matatanda. Kami ng mga pinsan ko lang ang gising pa. Nagkikwento kasi noon si Lola. Tungkol ito sa mga nilalang daw na lumalabas kapag amoy dugo at sobrang lansa ang hangin.
Ibig sabihin, nasa labas yung mga nilalang. Paligid-ligid. At ang hininga nila mabaho. Amoy na parang dumi ng aso na sinunog. Sila raw ang mga gabunan.
Lahi yan ng mga taong nawawala sa gubat,
Sabi ni Lola habang nagtatabi ng mga pinggan.
Kapag namatay sila sa dilim at di nadasalan, kukunin ng lupa ang katawan nila at ibabalik bilang gabunan. Hindi na sila tao, pero may mukha pa ng tao. At ang pinakamasakit, kilala mo ba?
Tumawa lang kaming mga bata noon. Pero bandang hating gabi nang humina ang ulan, may narinig kaming kaluskos sa bubong. Sinisiguro kong hindi yun pusa. Hindi rin silir, hindi rin sirit ng ulan. Parang may gumagapang sa taas. Pagtingala namin may tumutulong putik sa siwo ng bubong. Tapos may tumunog. Parang kuko na kumikiskis sa yero. Tapos biglang tumigil. Tumahimik. Ultimo ng ingay ng puso mo maririnig mo na dahil sa katahimikan. Pagkatapos ng may kumatok tatlong beses. Si tatay agad ang tumayo. Binuksan niya ang pinto kahit pinigilan siya ni Lola. Sa labas walang tao. Pero may amoy. Amoy na parang bangkay ng pinaliguan ng langis. At sa lupa may mga yapak. Hindi ito pantay. Dalawang paa pero may bakas ng kuko sa dulo. At ang isa pa parang hindi ito sa tao. Parang ngipin ng hayop na bumaon sa putik. Kinabukasan may nawala si Aling Reza. Kapitbahay namin, buntis siya ng pitong buwan. Ayon sa asawa niya, nagising daw siya sa tunog ng malalakas na pakpak. Pagtingin niya, wala na sa tabi ang misis niya. Ang natira na lang, putik sa sahig at dugo sa pinto.
Kahindik-hindik ang mga nangyari. Dahil ayon sa kanya, sa may pintuan may nakasabit na laman, wakwak na sikmura. Pero wala ang mismong katawan ni Aling Reza. Kinagabihan, sinabihan kami ng mga matatanda na huwag matulog sa kwarto. Magdasal, maghanda ng asin at huwag lumabas. Pero tong tatay ko matigas talaga ang ulo. May dala siyang bolo at may mga dasal na alam. Sabi niya, hindi tayo dapat matakot. Dapat tayong manindigan. Alas dose, muling ulan. At kasama ng ulan bumalik ang pagaspas. Hindi ito tunog ng ibon. Hindi ito tunog ng paniki. Parang dalawang balat na pumapalo sa isa't isa. Alam mo yung parang pumapalakpak. Ganun na ganun na tunog. May kasabay ding mga yabag sa bubong paikot. Mabigat. Tapos maya-maya pa may sumigaw. Boses ng babae. Saka boses ng nilalang na alumpihit na umaalumpihit sa ikaliliman ng gabi. Tumakbo si tatay at sumunod ako. Sa gitna ng ulan nakita namin yung puno ng balite. At sa ilalim nun may nakaluhod na nilalang. Maputla. Kalbo. Mahaba ang likod. Kapag umaangat yung balikat niya, bumubuka yung balat sa balikat. Lumalabas sa dalawang pakpak na parang balat ng paniki pero may ugat ng tao. Nakayuko ito at nilalapa ang isang bangkay. Dinig na dinig ko yung langitngit ng laman. Yung talsik ng dugo sa ulan. At nang tumingin siya sa amin, doon ko nakita si Arden. Yung batang matalik na kaibigan ko nung maliit pa ako. Ang batang nawala anim na taon na ang nakalipas. Nagsalita pa to. Mateo, sabi niya habang tumatalsik ang dugo sa bibig. Umuwi ka na.
Kasi ako ang papalit sa'yo. Palaisipan to sa akin noon. Pag-uwi namin tahimik si tatay, hindi siya natulog buong gabi. Kinabukasan sinunog niya lahat ng lumang damit ni Arden na naiwan sa bahay namin. At bago pumutok ang araw, pinako niya sa lahat ng sulok yung mga kawaing tinik. Ito yung Bambusa blumeana. Ito yung klase ng kawayan na pinutol tuwing Biyernes Santo o Martes ng Kwaresma. Tapos binabasbasan o dinadasalan ng mga albularyo. Sabi niya pa nga, hindi lahat ng patay nililibing. Yung iba ay binabalik ng lupa. Pagkatapos ng ilang linggo lumipat kami sa Cotabato. Hindi na ako bumalik. Pero tuwing umuulan narinig ko pa rin yung tak-tak-tak sa bubong. Minsan sa labas ng bintana. Madalas may nakikita akong yapak sa putik. Pero hanggang ngayon nga, narinig ko pa to kahit andito na ako sa Maynila. Sabi pa ni Lolo Mateo, kakaiba na ang mga gabunan ngayon. Mas malalakas at mas agresibo na sila. Sila yung klase ng mga aswang na kinakatakutan ng ibang lahi. Kumbaga, sila yung mga tinatawag na supremo. Sabi niya pa nga yung mga tiktik, yung mga nahati yung katawan, hindi yan totoo niya pa. Ang meron yung mga araw, amaranhig, aswang dapa, shapeshifter, pero sabi niya, wala yung mga yan kumpara sa mga bunan, gabunan. Dahil ultimo buto mo, lulurahin ng mga yan. Para kang hayop na kinatay pag nakasalubong mo. Sabi niya pa, pag may nakasalubong kang isa sa kanila, huwag mo nang isiping mabubuhay ka. Magandang gabi.